Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Tahimik ang gabi. Sa pagitan ng iyong pagtulog at paggising, tila may liwanag na bumabalot sa dilim. At doon marahil nakita mo siya. Isang nilalang na may pakpak, may ningning sa mga mata at may tinig na parang musika. Anghel. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin kapag napanaginipan mo ang isang anghel? Sa mundo ng mga panaginip, ang mga anghel ay itinuturing na mga tagapamagitan, mensahero ng Diyos o simbolo ng kabutihan, pag-asa at paggagabay. Kapag lumitaw siya sa iyong panaginip, madalas itong may dalang mensahe para sa iyong kaluluwa. Hindi ito basta imahinasyon lamang. Kadalasan, may ipinapaalala o may nais ipaabot na hindi mo maririnig kapag gising ka. May mga nagsasabing kapag napanaginipan mo ang isang anghel na nakangiti, ito ay tanda ng kapayapaan at proteksyon. Ibig sabihin, may gumagabay sa iyo kahit hindi mo alam. Kung dumaraan ka sa pagsubok, parang sinasabi ng panaginip, huwag kang matakot, hindi ka nag-iisa. Ngunit kapag ang anghel ay malungkot o lumuluha, maaaring ito'y babala. Isa itong paalala na may dapat kang baguhin, maaaring sa ugali, desisyon o relasyon. Ang mga luha ng anghel sa panaginip ay hindi parusa. Ito'y paraan ng kalangitan upang ipakita na may nasasaktan o may kaluluwang humihingi ng pansin. Mayroon ding mga panaginip kung saan lumilipad kasama ang mga anghel. Ito ay simbolo ng spiritual awakening. Ibig sabihin, umaangat ka sa mas mataas na antas ng pag-unawa. Maaaring ikaw ay gumagaling mula sa nakaraang sugat o natututo ng magpatawad. Ang paglipad ay tanda ng kalayaan. Kalayaan mula sa takot, guilt, o sakit ng nakaraan. Ngunit kung sa panaginip ay hinawakan ka ng anghel, ito ay napakalakas na senyales ng divine intervention. Parang may puwersang nagsasabing, ito ang tamang landas, sundan mo ito. Maaring may kinalaman ito sa trabaho, relasyon, o desisyong matagal mo nang iniisip. Kapag nagising kang may kakaibang gaan sa dibdib, tandaan mo, baka iyon ang mismong enerhiya ng anghel na dumalaw sa'yo. May mga pagkakataon din na hindi mo makita ang anghel, pero ramdam mo nang ang presensya ng liwanag. Minsan, isang boses lang sa panaginip.
Ang ganitong uri ng panaginip ay mas banayad, ngunit mas personal. Ito'y paalala na kahit walang anyo, ang gabay ay nariyan pa rin, tahimik, matiyaga at tapat. Para sa mga nakararanas ng mabibigat na emosyon, ang panaginip tungkol sa anghel ay maituturing na comfort dream. Parang sinasabi ng langit na may pag-asa pa. Minsan ito'y paalala na may mga taong ipinadadala sa atin, hindi literal na may pakpak, pero kumikilos na parang anghel sa ating buhay. Isang kaibigan, isang kapamilya, o isang taong dumating sa tamang oras. Sa kabuuan, kapag napanaginipan mo ang mga anghel, huwag mo itong balewalain. Maging mapanuri sa iyong nararamdaman sa panaginip. Takot ba? Saya? O kapayapaan? Dahil kadalasan doon mo malalaman kung anong mensahe ang hatid nito. Ang mga panaginip ng anghel ay parang liham mula sa itaas. Kailangan lang natin itong basahin ng may puso. Kaya sa susunod na makakita ka ng anghel sa iyong panaginip, huwag matakot. Pumikit, huminga, at alalahanin. Baka may gustong sabihin sa iyo ang langit. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito tungkol sa panaginip ng mga anghel, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment kung naranasan mo na ring makita ng anghel sa panaginip, at syempre, mag-subscribe para sa iba pang kahulugang espiritual at misteryo ng panaginip.